Kai Sotto at Jordan Clarkson kontra sa Team U S A, posible kayang mangyari? Pagkakataon ni Kai na magpakitang gilas sa mga N B A team scouts. At ganito sinisira ni Zhao Qi ng China ang laro ni Kai. Ang dapat baguhin ni Kai kapag nakalaban ng China. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O para makuha ang inyong bonus. Nito lang ay naging malaking pasabog ang balitang maglalaro ang pambansang koponan ng Estados Unidos dito sa ating bansa para sa kanilang group stage assignments. Matapos ang naging pilihan ng tatlong host country na Japan, Indonesia at Pilipinas ay mas pinili ng Samahang Basketball ng Pilipinas ang koponan ng U S A. Habang sa Japan ay ang Slovenia at sa Indonesia naman ay ang national team ng Canada. Nagmistulang treat nga ito para sa ating mga Filipino basketball fans. Kahit sino ay pipiliin sa tatlong bigating national team na mga ito ay ang magiging matimbang sa lahat ay ang pambansang koponan ng Amerika. Ang malaking tanong na nga lang nito ay anong klaseng team U S A ang ipapadala para sa group stage games na ito ng U S? All-Star o Group A ba nila kung saan ay kabilang ang mga bigating pangalan tulad ni LeBron James, Steph Curry at Kevin Durant, o ang group kung saan ay mas marami ang mga young guns? Well, para sa akin, alin man sa dalawang yan ay paniguradong magiging jackpot ang mga manonood dito dahil iba ang karisma ng Team U S A. At I'm sure hindi man Group A ang ipapadala nila ay tiyak na full pack pa rin ito dahil solid N B A players pa rin ang mga darating. Sa mga young guns na sinasabi ko ay kabilang sina Ja Morant, Zion Williamson at Jalen Green. Ang medyo malungkot lang na parte ay hindi sila makakatapat ng ating national team na Gilas Pilipinas para sa standard group phase matchup dahil sila nga ang pinili natin. Pero may pero tayo dyan dahil malaki ang posibilidad na makakuha tayo ng tune-up game sa kanila tulad na lang ng ginawa natin sa China bago ang O Q T noon. Depende na lang yan sa pag-uusap ng management ng U S A at ang ating pambansang kupunan. Try to imagine, papangunahan ni Clarkson at Kai ang Gilas kapag nangyari yon kontra sa pinakamalakas o isa sa pinakamalakas na basketball team sa buong mundo. At malamang pagkakataon na rin yon ni Kai na magpakitang gilas sa mga scouts tulad ng ginawa niya kontra Phoenix Suns. Ang pagkakaiba lang ay meron ng Clarkson na magbuboost pa sa kanya sa game. Abangan natin ang tsansang yan ng Gilas na makaharap ang national team ng Amerika. Samantala, naging usap-usapan online kamakailan lang ang naging tapatan ni Kai at ang giant former N B A player ng China na si Zhao Qi. Kung ikukumpara sa mga naunang tapatan kasi ni Kai at Qi sa N B L ng Australia ay tila may mga weaknesses si Kai na na-expose ni Zhao Qi sa game na yon na pupwedeng sumira sa laro ni Kai Sotto. Maliban sa pagiging veterano ay naging concern din dito kay Zhao Qi ang pagiging magulang at dirty tactics player kung saan ay ginamit na niya nga ito kay Kai sa naging laban nila nakaraan. At ang taktika na ito ay ang bagay na pupwedeng sumira sa laro ni Kai. Makikitang mabuti na talagang natatapatan ng gulang ni Zhou Qi ang madikit at mahigpit na depensa ni Kai. At dahil makailang beses na silang nagkakaharap ay basa na ni Zhou Qi ang ginagawa ni Kai Sotto sa kanya. So technically ay hindi na uubra ang mga depensang ito ni Kai Sotto. Kaya't kailangan nitong mas maging matibay pa sa mga dirty moves ni Zhou Qi at wag basta-basta bumaba ang confidence kapag nagugulangan ito. Nauuna kasi kay Kai ang pagkakadismaya kapag nagugulangan ito ni Zhou Qi. Dito naman ay nagiging mas agresibong manggulang ang higante ng China dahil nakikita nito na nagiging epektibo ito kay Kai Sotto. Kaya ang naging resulta ay ito, two points at five fouls. Kailangan baguhin o improve ito ni Kai dahil kapag nagkaharap muli sila ni Zhou Qi, hindi lang sa N B L kundi pati na rin sa mga FIBA games, ay I'm sure uulitin at uulitin niya ulit ang taktikang ito na sumira sa performance ni Kai sa game na yon.